Meron bang makapagsasabi iniisip kita? At meron bang may alam na laging hinahanap ka? Kung ako naman ay iiwas, malalaman mo ba na ako ay may lihim na pagsinta?
Alam mo bang ako'y mayroon ding gustong sabihin? Huwag ka lang magtaka, pagkat mayroong aaminin na ako sa'yo'y may pagtingin. Di mo rin ba ito napapansin?
Meron bang makapagsasabi iniisip kita? At meron bang may alam na laging hinahanap ka? Kung ako naman ay iiwas, malalaman mo ba na ako ay may lihim na pagsinta? Meron bang makapagsasabi
iniisip kita? At meron bang may alam na laging hinahanap ka? Kung ako naman ay iiwas,
malalaman mo ba
na ako ay may lihim na pagsinta?
Meron bang makapagsasabi iniisip kita?
Hinahanap
At meron bang may alam na laging hinahanap ka?
Kung ako naman ay iiwas, malalaman mo ba
na ako ay may lihim
na ako ay may lihim
na pagsinta?
Ang kalabaw ba kailangan bagong panganak bago magkaroon ng gatas o lagi nagagagatasan ng kalabaw? Ang sarap!
Nais kong ako na rin ang magsabi sa'yo ng harapan kasi alam kong doon din naman ang tuloy niyan at dalawa din lang naman ang posibleng sagot dyan. Oo o hindi. Kaya't eto na, sasabihin ko na para matapos na at hindi na magkachismisan pa. Sasabihin ko na para wala nang problema at para hindi na rin kayong lahat nabibitin pa. Mahal kita, pero di mo lang alam.
Thank you. Thank you. Thank you.
Mahal kita, pero di mo lang ramdam.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Mahal kita, kahit di mo na ako tinitignan.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Mahal kita, kahit lagi mo na lang akong dinided ma.
I'm gonna Thank you. Thank you.